Ano ang use nung plus at minus sa shifter ng automatic transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, no, no? Well, ito, tinatawag itong manual, no? O manual mode. Ikaw yung magko-control nung shifting ng inyong transmission. Well, pwede mo siyang gamitin kung ikaw ay aahon sa matarik na kalsada at loaded ka, gusto mo control yung pag-akyat mo o hindi mag-shift yung gear mo sa mas mataas na gear na mahihirapan yung makina mo, pwede mo siyang i-manual mode. O halimbawa, talagang hirap umahon, naka-drive, pwede mo siyang i-shift to manual, manual mode, ilagay mo sa first gear at siguradong aahon na yan, no? At kung gusto mong i-control, pababa. Okay, halimbawa, ayaw mong bumilis yung pagbulusok ng iyong sasakyan. Instead na mamreno ka ng mamreno, pwede mo rin siyang ilagay sa manual mode. So, ang idea lang naman nito, ikaw yung magko-control nung transmission. Ikaw yung mag-shift ng transmission mo. So, ang pinakamaganda lang naman dito sa mga automatic transmission ngayon, uh, pag mali yung ginagawa mo, hindi ka papayagan. That's the biggest <laughs> advantage ng mga may manual mode na automatic transmission, ano? So, halimbawa, uh, umaandar ka. Gu-, hindi mo siya mailalagay sa mas mataas na gear kung hindi bagay yung speed. So, halimbawa, tumatakbo ka ng ten to twenty kilometers per hour. Papayagan ka lang yan usually hanggang second gear. Now, kung tatakbo ka ng mas mabilis na doon, tsaka ka pa lang niya papayagan na iakyat yung, uh, gear, no? So, ng- ngayon, ang pinaka-advantage din yan, halimbawa, ano naman, bumabagal ka, siya na rin yung kusang magda-downshift. Okay? So, yun yung pinakamaganda. Uh, ako, I highly recommend, ano, once in a while, itest nyo rin yung inyong manual mode para ma-appreciate ninyo. Uh, yan, kung gusto nyo yung parang pangkarera, <laughs> yan, isa yan, ano, pangkarera, yung parang medyo mabilis yung arangkada, pwede mo siyang ilagay sa manual mode at, uh, yung, yung pag-accelerate niyan, sobrang ganda. In, instead na nakadrive, kumbaga mas aggressive pag naka-manual mode ka, pag yung talagang pakala mo, yung, dra-, yung magda-drag race ka, no, pwedeng pwede mong i-manual mode dyan. Just a reminder lang mga paps, no? From drive, okay, going to manual mode, I highly recommend it's either naka-stop or mabagal yung takbo mo. Although ito ah, yes, pwede naman na kahit mabilis yung takbo mo, i-shift mo siya sa manual mode. Pero to be safe or more safer, mas okay na naka-stop ka or mabagal lang yung takbo mo pag mag-shift ka through manual mode. Kasi ang idea lang naman dito, uh, okay, sige, matalino nga yung transmission natin. Okay, sige, sabihin natin matalino nga siya. Pero there was a time na, no, there's a possibility na baka nakadrive ka, umaandar ka ng mabilis, bigla mong pinasok yung manual mode, baka biglang mag-engine brake yung iyong sasakyan. So, anong mangyayari? Pwedeng hindi mo makontrol yan. So, ang recommendation ko, if ever man na mag-shift kayo ng manual, dapat mabagal lang sana yung takbo mo or nakahinto ka para sigurado na wala kang magiging problema. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba, Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.